Yan, paakyat kami guys. Papasok na kami sa heaven. Itong heaven, ayan na po. Ayan po. Ayan. Diyan kami papasok. Ano?
Nainitan ka pag ganito kapag na. Hindi ka pwede sa langit. Nainitan ka.
Ayan. Ma'am, tara po.
Dito po, sir.
Dito tayo. Dito tayo, ma'am.
Sir, yung daan kasi pwede.
Opo.
Sa dark tunnel.
Opo.
Good morning.
Opo. Ay, si sir, oh. Yung magaling nilang ano dito, tour guide and Ayan.
Ay, magaling talaga. Napasok kayo dito sa loob. Pwede kayo mag-picture sa part na to bago kayo pumasok.
Opo.
And sa loob, may 10 meters darkness po kayong maranasan. While passing that part, no flashlight. Sundan na po natin yung blue light na light. Pwede mag-video, wala na pong lights. Maranasan nyo muna daw yung dilim bago ang liwanag. Doon kayo exit sa kabila, it's back to the world.
Okay, maganda talaga pag mayroon kang nalalaman, no?
It's back to the world. Ito, sir, yung explanation.
Ang galing ni sir. Ayan, oh.
This is the explanation of the owner itself, Okaberin, how we define the darkness. Pwede po basahin.
Opo, opo. Thank you po, sir. Ayan po si ma'am. Yung magandang vlogger na si Miss Ami.
Wow, ang ganda ka naman. Stay in the middle of blue lights lang po tayo.
Thank you.
Be, walang kasama ko pa. Oy, saan kayo? Kuya, Nasaan ka?
Dito lang, ma'am.
Kuya, nasaan ka?
Dito lang.
Kuya, Sa kamay mo.
Ito ako, ma'am. Ito, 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 ito.
Ayan, saan ako?
Dito, ma'am. Dito, ma'am. Dito, ma'am. Dito, ma'am.
May kapal tingnan ako. Ay, baka mauntog ako.
Hindi, ma'am. Dito. Sundan mo lang yung blue na ano, ma'am. Diretso lang. Yung blue na ano na light.
Ayan.
Nasa gitna tayo, ma'am. Hindi.
Okay. Baka may dito, Mauntog ako ha.
Hindi, hindi, hindi.
Guys, nandito kami, ang dilim.
Dilim nga eh.
Kahit
Kaya nga, sabi nila, dapat maranasan mo yung dilim bago yung Liwanag.
liwanag. Ay, Liwanag.
Ayan. Ito na po. Sir, ma'am. Diretso na po. Ma'am, bangga kayo, ma'am. Mabangga kayo. Sige. Diretso. Diretso. Si sir, nasaan si sir?
Guys, kinilabutan ako.
Bago siya sa akin.
Guys, kinilabutan ako.
Oh my God.
Parang yung Spirit of God pumasok sa katawan ko. Oh my goodness. Thank you, Lord. Oh, thank you, Lord.
Kamusta ang dilim?
Parang kinikilabutan talaga ako. Lord, sorry sa mga naging kasalanan ko. Magpapakabait na ako.
Ate, ate, tingin ka doon. Ayun, ayun.
Kaya mag-Lord ako. Lord, patawad. Gusto kita yakapin, Lord. Pwede ko ba siyang yakapin? Pwede ba pumasok doon?
Hindi, ma'am. Hindi, ma'am. Bawal po, ma'am. Bawal po, ma'am.
Ayan si ma'am. Ayan ang prayer. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for everything. Yan na po.
Worth yung pagod, di ba? Ay, ganda.
Papunta na kami ng heaven. Ito na po.
Perfect.
Ayan si ma'am.
Naambo na.
Ayan ka na, ma'am, oh.
Minimize. Oh my God, okay na,
Joy, naambo na.
Ma'am, ma'am, ma'am. Ma'am, saan kayo, ma'am?
Bumalik sila.
Ah, dito, dito, ma'am. Dito.
Kuya, saan ka?
Ma'am, dito, ma'am, dito, ma'am. Diretso, diretso. Diretso, ma'am. Dito, dito ako. Dito po yung daanan, ma'am. Tara, ma'am.
Ay, wow. Ay, gusto ko yung liwanag.
Prepare yung ano, ma'am. Kasi ano, ma'am, ano tawag sa inyo, masilaw sa amin dito. Tara, ma'am. Maliwanag, ma'am, maliwanag. Ito na po kami.
Sakit naman. Wait lang. Ay, wow. Pagkatapos nila. Pero parang hindi matatapos to.
Umambon, ma'am.
Tayo na, para turn na na.
Ma'am, ingat kayo dyan, ma'am. Madulas yung ano. Sir, ingat lang kayo, madulas ito.
Wait, teka lang. Ma'am, nadulas na yun.
Ingat lang ha. Okay guys, nandito na ngayon kami. Ayan si ma'am. Ayan o. Ayan guys, yung heaven dito sa Garden Farm. Ayan. Ayan. Tingnan nyo. Oh, maganda. Ayan.
Bilis, natutunaw ako.
Ma'am, teka lang, ma'am. Ma'am Ellie, teka, wait. Ayan o. Pipicture ako. Kukuha lang ako ng picture ni ma'am dyan, oh.
Siguro kay kita ko na.
Ayan si ma'am, oh. Pababa na po kami. Thank you, Lord. Ingat lang po, ah. Madulas yung daan. Ang iyong hagdan. Kapit lang para hindi ka mabitawan.
Guys, ito, hindi. Kailangan talaga, guys, na apakan yung bawat step. Kasi once na makaligtaan kayo, madadapa kayo.
Yun po. Tama po.
Kasi napansin ko, guys, kasi kanina, nalaktaw ako ng isa, out of balance kayo.
Pero ma'am, ano, matanong na ako, ma'am. Ano yung ma-experience sa itaas, ma'am?
Ang experience ko dito is amazing.
Wow.
Grabe.
Yes, talaga naman.
Amazing talaga na.
Yes.
Kilabot. Lalo na yung paglabas doon sa ano, dilim.
Pagpasok ko pa lang doon, nangilabot ang buo kong katawan.
Yes.
Grabe. Hindi ko alam kung anong pumasok sa katawan ko.
Oh.
Pero alam ko pumasok sa katawan ko.
Tinanggap mo yung ano eh, tinanggap mo
Grabe.
Yung ano, ma'am?
Spirit sa loob.
Yes, tama. Tama, tama naman.
Alam ko hinawakan kami ni Lord.
Yes.
Naniwala ka doon sa pagpasok mo. Ibig sabihin, malakas yung paniniwala mo kay
Naniniwala ko.
Tama, tama.
Lord.
Talagang yung mararamdaman mo, tumaas lahat ang balahibo mo, yung lumaki ang ulo mo. Parang hindi ibig sabihin hindi lumaki. Parang tumaas ang mga buhok mo, sa katawan, balahibo mo.
Opo.
Parang hinalikan ka ni God.
Yes.
Niyakap ka niya. Kaya biglang napansin ko na lumuluha na lang ako.
Yan talaga yung experience, ma'am, sa loob.
Yes.
Talaga.
Napansin ko talaga,
Marami dyan naka-experience na ganyan eh.
O lumuha talaga ako. Hindi ko mapigilan. Grabe. Kaya mapapasabi ka talaga na sorry sa mga naging kasalanan.
Opo, tama naman.
Hindi tayo perpekto, but Hindi tayo perpekto, but alam ko sa langit ako pupunta.
Tama. Yeah. Eh, isa lang mga A dyan. Eh!
<laughs> Hallelujah! Hallelujah!
Yan oh. The Last Supper.
Grabe guys, yung experience na to. Thank you, Lord, dahil dinala mo ako sa lugar na to.
Ma'am.
Thank you, Lord, kasi na-experience ko
Sige, dito.
Amazing experience.
Ganito. Thank you, Lord, kasi hindi lahat ng tao is nakakapunta sa ganitong lugar.
Tama.
Kasi yung iba gusto nila ma-experience ang ganyan. Kaya thank you, Lord. And salamat kay Christian.
Ingat, mama, ingat.
First time lahat, kami to.
Kasi Christian talaga siya.
Kasi Christian talaga siya.
Christian talaga siya, guys. Christian
Ang lahat tatlong magkapatid na sa Bible yan sila, Darwin, Aaron, Paul, and Christian.
Sige, ma'am, mauna ka, ma'am. Hawak ka dito, ma'am. Ayan. Sana, ano niyo, ma'am, yung ano niyo, ma'am?
Hello, hello, come on. Dito kayo, be. Dito kayo. Dito kayo. Ang cute. Ang cute. Ah. Ayan, done. Ayan. Oh.